Hi guys! Welcome back to my channel. So nakita nyo ba ang video yan? Piniplay dyan ang video na talagang napaka-sweet din ni Ella kay Tots Carlos nung manalo ang Creamline. Aba, nagpakarga si Ella kay Tots Carlos. Kaya marami ang nagsasabi na nagselos nga ba si Jema Galanza sa pagpakarga ni Ella kay Tots Carlos. Pero hindi naman siguro kasi silang tatlo ay sobrang close na close. Pero may ibang fans, lalo na yung mga gawong dyan na respeto naman daw kay Jema ang ginawa ni Ella. Sana wag daw magpakarga kay Tots Carlos kasi ang tanda na ni Ella. Pero hindi yan maiwasan kasi parang mag-brothers, sisters, sisters silang tatlo, di ba? Kahit sa pag-umpisa pa lang ng laro, talagang makikita natin na sobrang close nilang tatlo. Kaya sana wag bigyan ng meaning ng iba ang pagpakarga ni Ella kay Tots Carlos. So sa mga Jella dyan, alam ko chill-chill lang kayo sa video na to kasi alam natin na kung sinong love ni Ella, kundi si Jema Galanza. So hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong paka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bagong upload. Bye-bye!